Nong, mayong aga, Nong. Ano ang aton may paglingkod sa iyo?
Ma'am, manawagan ko tani, ma'am, sa asawa ko nga nadula bala haw.
Ay, sige, ay, manawagan ka na, i-describe mo, ah.
Ginapanawagan ko gali sa mga nakakilala sa akon na, kag sa mga nakakilala sa nga asawa ko nga nadula, tatlo na ka adlaw nga wala siya nakapauli. Ti kung pwede lang tani, maluoy kamo, buligan nyo man ko nga mabal-an kung diin siya subong.
Sige, ano, Nong, i-describe mo, Nong, para mabal-an ang aton mga tagpalamati.
Ang description gali sa nga akon nga asawa nga nadula, maitom ina siya nga makulong-kulong sang buhok.
Oo.
Kag tapos, manubo ina siya.
Baw.
Tapos nagamama.
Oo.
Tapos ang iya nga sungad gabulubaliskad kung magambal bala.
Ay, di piho
kung na. Maluoy, maluoy man kamo. Tani kung sino man makasakupo sa iya, maluoy kamo ay. Inyo na lang na.